Tanggalin ko na yung mask. Tara.
Ay, yung bag ko.
May tao. Ang dami kong dala. Ay. <laughs> Daming dala. Pwede na siguro hindi mag-mask nila, no? Sige, patay mo na. Hello!
Yes, hello.
Ayan, oh.
Maayong adlaw.
May adlaw daw.
Maayong hapon sa tanan ng mga Bisaya.
<laughs>
Maayong buntag, maayong hapon sa tanan ng mga Bisaya. Marhay na aldaw sa entero gabos ng mga Oragon.
Dalawa lang kami ngayon nag-hiking. Dalawa lang kami, naligaw pa.
Good afternoon in English. Ay, why?
Hoy, naligaw kami.
Magandang hapon sa Tagalog. Kami ngayon ay naliligaw dito sa Laman, sa Lama out at <laughs> nasira dito sa Lamma Island.
Guys, dito kami sa Lamma Island. Kaso, dalawa lang kami.
Hindi makita-kita kasi picture ang <laughs> inuna.
Naligaw pa. Grabe, naligaw kami.
Niligaw ako nitong babaeng to.
Hindi tayo naligaw. Tignan mo sila, papunta dito doon. Sama tayo sa kanila.
Hindi nga yan, kahit si dito, aso dito, ang ano, iba man ang
Naligaw kami. Kagubatan. Tignan yung kagubatan. Tadadadadan.
mas ka dyan. Mas ka nga dyan. Hindi sila sa windmill. Ibig sabihin, mali ang nilakad.
Hello, cute, cute doggy.
You're ever so coordinated. She's trying really hard to step on me. Oh, good. Good girl.
May mga aso. Nag-hiking din sila, guys. Guys, sama kayo sa akin pag-hiking. Nagkaligaw-ligaw. Ligaw-ligaw. Dami ko pa naman bitbit, no? Bakit ka kasi? Oh, di yun, oh. May aso din, oh.
Maayong udto sa tayo sa tanan ng mga Bisaya.
Maaraw siya.
Maray na hapon sa gabos ng mga Bicolano.
Maaraw.
Magandang hapon. Magandang hapon. Yun ang ingay-ingay.
Sama kayo sa aming pag-hiking, ha? Diyan lang kayo, ha? Manood.
Hoy, ang dugo ko.
Huy! Huy!
Yung butas ng pantalon ko.
Butas yung pantalon niya. Naupo siya kanina. Tapos sabi niya, oh, butas yung pantalon ko.
Bakit sino?
Sana all butas ang pantalon.
I-edit mo yan, ah!
<laughs>
I-edit mo yan! I-edit mo yan!
Joke! Ay, dito tayo. Sige na, babash. Hiking, hiking na naman. So, ayan.
Sabi ko sa'yo. Nasaan yung windmill?
Sabi mo, dito tayo. Dito nga, maraming tao. Lala. Hiking tayo. Ayun, kasama ko si Nele. Dalawa lang muna kami ngayon kasi yung iba overtime. Sana all may overtime. Ha? Oh. Dito nga, may nakita ako na arrow. Dito pala, mali yung way natin kanina. Dito, oh, may nakalagay Lamma Wind. Ang mali is ang paa natin. Mali yung paa namin. Iba yung dinaanan namin papuntang windmill. Bigat ng laptop ko. <laughs> Pwede ba mag-live dito gamit ang laptop? My gosh. Pinapawisan ako konti. Konti lang, charot. Sana all may kasama, may kadate. Ayun oh. Apa sana all. <laughs> Ano, laban? Bawi? Uwi?
Laban, bawi, bawi.
Ayan siya, napagod na naman si Nili. Sabi ko sa'yo, ikot-ikot dito pala yun.
Ikot-ikot lang. Ay, pababa na nga sila.
Sana all, pababa na sila. Kami papunta pa lang.
Sana all pababa na.
Napagod na ako. Hiningal na.
<laughs> Sila na nga.
Hiking eh.
Hiking is pagod-pagod naman to. Laban lang. Para papayat tayo.
Valentine's Day ba ngayon?
Ha?
Valentine's Day?
Bukas pa? Bakit may kadate ka ba?
Wala.
<laughs> Wala kang kadate? Hmm, hiningal na ako eh. Ayan kasi, mahilig sa hiking. Ayan. Tapos magreklamo. Sino ba nagreklamo? <laughs>
Tapos gusto pa niyang dumiretso.
Ano, gusto mo magpahinga?
Diba sabi ko pahinga? Ang taguan na niya anak ko.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan.
Ang dito. Di ba ito sa'yo yung tatlo?
Mm.
<laughs>
Bakit andito sila?
Sila ba yun?
Oo. May sungkod.
Dapat kanina pa sila nauna, di ba? Kasi,
Mm. Naligaw din yata sila. <laughs> Diyos ko, mari-maribang way yung napuntahan namin. <sighs>
ay dito, pahinga tayo dito.
Pahinga mo na daw siya.
Pahinga, pahinga.
Hindi, pahinga ka. Tapos i-text lang kita pag nandun na ako, ha?
Basta, bilisan mo naman, lumaki na.
<laughs> Hmm, pahinga daw muna.
Bibili ako dun mamaya sa baba ng
Yung mga ring,
hindi.
bracelet.
Ng damit.
Hello guys!
Ng short.
Salamat sa mga sumusuporta at nanonood. Thank you.
Ng palda.
Ay, may tawag na balay. Pahinga muna siya kasi napagod. Pagod sa kakalakad. Ay, ayun.
Pagod kasi niligaw mo.
Pahinga. Niligaw ko siya. Alam nyo, doon kami sa kabila duman kanina. Tapos, nagtaka siya. Walang tao, kami dalawa lang. Eh, yun pala yung mali. Mali ang way. Bumaba kami ulit. Nakita namin to, kaya dito kami. Ay, sus, Marisip, dito pala talagang daan. Dito pala talagang daan, ano?
Gas-gas na ang boots ko, mayos ka.
Nag-boots pa siya. Look.
May gas-gas na ang boots ko. Kabago-bago nito.
Nag, alam naman niya mag-hiking kami. Nag-boots siya. O, diba?
Excuse me, this is your po.
Social. Dapat nag-rubber shoes. Eh, gusto niya mag-boots. O, yan. Saan kayo makita nag-hiking, nag-boots?
Gan lang to, no?
<laughs> <laughs> Parang tanga. <laughs>
O, tanga?
Parang tanga, kinakausap ko yung sarili. <laughs>
Sige, tanong mo, sagot mo. Tanga ako, oo.
Kaloka. Ganun talaga.
Tanga ako, oo. Parang tanga ako, oo.
Oy, saan kayo galing dalawa? Saan kayo pupunta? Yun. Saan kayo papunta, oy? Hintayin nyo kami. Nandito pa kaming dalawa. Wala. Didma kiber.
Wala, ang butas ng pantalon ko.
So, ayan guys. Dito kami sa bundok-bundok. Mamaya ipapakita ko sa iyo yung ano, tok-tok ng punta namin, yung windmill.
Ang init yata doon sa tuktok.
Maganda doon. Tok-tok! Tok-tok! <laughs> Mag-live tayo ma- baka bukas. Nag-live ako kahapon eh. Ayun. Dala ko pa. Dalang-dala na si Nelly.
Videohan mo ako, papasok na ako sa bahay namin.
Uy, na bahay mo?
Ayan. Dito, dito.
Oh, galing na sila doon sa windmill.
Ay, ang init.
Ang dami nila. Tapos kami papunta pa lang. Ayun ang windmill ni Leo. Nakita mo na?
Yes. Baka maalikabok dyan.
Nakita nyo guys? Ay, hindi makita. Malayo kasi. Hindi ko siya naintindihan. Ano sinasabi ng lalaki?
Tayo na walang mask.
Pauwi na sila. Kami papunta pa lang.
Hoy, mag-bless ka na.
Ha? Ayan. May nagbike.
Kaligog pagkabakod kabakuan sa pamaol. <laughs> Daghang ding tao dam. Wala, wala tao. Nag-uban na siguro.
Malapit na kami. Mamaya, mag-video ako sa taas.
Ay, magbas ka na. Madami tao.
Oo, magmas na ako. Wait lang. Sa ba mas ko? Magmas na kasi. Bawal walang mas. Kaya mas-mas na tayo. May mas naman ako. Mas. Ayan, mas na. Kasi maraming tao. Bawal walang mas. Wala ka akong pambayad. <laughs> Ah, Nile, okay ka lang? Kaya pa? Kaya pang maligaw? <laughs> Kaya ko talaga magmas. Uy, hirap magmas. Hirap makahinga. My gosh. Kung alam niyo lang. Ayan ang windmill. Nakikita ko na. Ngayon. Ayan, ikot-ikot, ikot-ikot. <laughs> Yeah, dito na kami. <laughs> Dito na kami. Sa wakas, finally. Nakita ko na. Bye-bye. Maya ulit. Next video. Bye.